Hello, Tay. Magandang hapon. Kumusta naman ka, Tay? Ha?
Lagi hapon.
Ngano mo mura makagluya? Mura makagikapoy. Gikan ka natulog? Kaya kumusta man atong kuan, Tay? Napay mong bugas, Tay? Atong mais?
Wala na yamo.
Nahurot na imong bugas mais, Tay?
Naurot na.
Taod-taod na po to, Tay, no?
Dugay na dito.
Kaya kumusta man ato ang kuan ani ron, Tay? Atong pamasko ani, atong Pasko karon kuan. Kumusta man atong
Pasko.
Pasko?
Ah, ngayon ito pinaskuhan nila.
<laughs> Sana all, Tay. Ampo lang ta, Tay. <laughs> Na yung mga tagpinaskuhan. <laughs> Mga pina, Tay.
Na namalidyag tambal gahapon.
Ha?
Na mga malidyag tambal gahapon.
Sa may namaligag tambal, Tay?
Taga kuha, di ko pakapihan kuno kay mo kuha ng suga.
Taga diin man ang namaligag tambal, Tay?
Davao.
Suroy?
Ah,
Ayaw patakag palit anak, Tay.
Wa gyud kay 1500 man.
Agay kamateng.
Sa may palit.
Unsa ipalit mausad? Ayaw sig taka-takag palit-palit kay mga kuana uban, Tay. Scam ng uban.
Helba.
Ikaw na noy iskamon nga mo pay galisod magani kag tambal. Naunsalan gud na sila uroy. Ano niabot sila diri panuroy, Tay?
Ah,
Ay,
nangutana man atong kasada ay kadaot di ituganan.
Ay dili, Tay, bawal, Tay. Wag kang bumili na kung may maglapit-lapit dito na magbinta sila ng gamot. Ay wag, Tay, wag kang maniwala, Tay. Di ba? Di ba no? Mga kuan na.
Mga kuan na.
Pinuang.
Pamahalin ba
Oh, ang mahalin pero wala na, Tay, wala na. Scam na ilang mga tambal, wag kang maniwala, Tay.
Ito na si mama oy.
Imbis maglingkod pa ka, Tay. Sa lagi mong ininom ng bininta nilang gamot, bigla ka na lang tumirik, simba ko palayo. <laughs> Huwag kang maniwala dyan, Tay. Nako. Nakita ko yung ano, <laughs> sabon nila nanay. Wala nang sabon si nanay pala. Wala ka na palang sabon, nay, no? Tatlo na lang shampoo ni nanay. Saka tatlong ano, sabon na at saka isang bar na lang.
Grabe si nanay makatipid ng sabon ba? Grabe si nanay makatipid ng sabon. Di ba? Unsay ingon ni, anong sabi ni tatay nay na may nagbinta daw dito ng gamot?
Oo.
Agoy nay, wag kayong maniwala nay.
Kuan taga Davao daw ito.
Way, wag kayong maniwala nay. Sabi ni tatay, 1.5 daw. Ano daw? Ano daw?
Og dili senior kwarta.
No. Sana all. Oh, mao gani, sabi ni tatay eh wala man daw siyang pambili, wala daw siyang pera. Buti na lang tay, wala kang pera eh, hindi ka nakabili. <laughs> Takot lang sa'yo tay, wag ka talagang maniwala dyan sa magbinta-binta na magpasok-pasok ng bahay-bahay. Nako, wag talaga tay. Dilim si tatay dito kasi isa lang ang ano ni tatay oh. Oh, wala na si tatay ano dito, wala na siyang ano ba tawag, bumbilya. Nilipat nila doon sa diyan, nilipat nila diyan sa ginawa na ni nanay ditong kusina oh. Oh, wala lang siyang misa at saka upuan. Ginawa na ni nanay ng kusina itong higaan ni tatay noon. Pero ngayon, andito na si tatay oh. Diyan na si tatay oh. Oh. Ginawa na ni nanay ito ng kusina. Dito na si nanay nagluluto. Andito na mga gamit ni nanay. Ito na gamit ni nanay. Andito na yung galon ni nanay. Ano ba ito? Sira pala itong galon ni nanay. Oh. Ayan yung mga gamit ni nanay. Ayan. Dito si tatay noon naghiga. Nilagyan lang karton ni tatay. Oh. Ang laki ng butas. Oh. Diyan si nanay magluto. Oh. Shout out Sis Miheli. Shout out Sir Bini Jamaybay. Si Stats Worker. Shout out sa sponsor ni Tatay Diabetes. Ayan yung lutuan na pinabili mo Sis May. Ayan. <clears throat> Ginawa na ito ni nanay ng kusina. Oh, dito din si nanay maghugas. Oh, dito si nanay maghugas. Diyan siya magluto. Mag-upo lang siya ng ano, kung bangkito ba. Maganda sana dito gawin itong hugasan, dito ang lutuan. Oh, may bakante pa kasi dito. Oh. Kahoy lang ang wala. At saka bubong.
Ito yung mga tinanim ni nanay, oh. Nay, paramihin mo ito, Nay, para
Lami ni ikuan, iiras na.
Iyo, maghingi ako niya, Nay, ha. Pag may ano ako, lagayan, Nay. Maghingi ako, Nay. Ito na lang. Kasi yung ano, yung tanglad, Nay, maano lang sa dagat. Ayan, oh. Ang galing ni nanay, no. Oh, di ba? Ito yung mga panggatong ni nanay, oh. Dito tayo sa loob. Ito yung likod ni nanay. Ito yung likod ni nanay, oh. Ito, oh. Yung bahay ni nanay. Ito yung likod. Oh. Kaya pwede pa itong gawing lutuan at hugasan ni nanay para hindi na si nanay magpungko-pungko ba. Oh, sabi ni nanay, sakit tuhod niya. Ayan, guys. Shout out Team Taghirap. Ayan tay, dito lang ako umupo, tay. Agay. Nay! Ayan si nanay nag-igib ng tubig. Dagat. Tao, bron.
Padung tao.
Padulong tao, budak ko din tubig ron.
Padung sa dakong dagat man.
Oh, mao ba? Mao ni ang mga galon ta kong gidala dire. To pa dito ako to ihatag nimo. Tay, Nay. Anong plano niyo sa Pasko?
Na, may kwarta.
Ano?
Pag Pasko, may kwarta.
Mga ito pinaskuhan.
Na.
<laughs> Manghingi daw si tatay ng <laughs> pinaskuhan.
Kay Pasko ba?
Dasalan tayo, Nay, kung may mag-ano ng pamasko, Nay, no? Kung may pera lang ako, Nay, sus. Bibigay ako sa inyo ng ano, Nay, oy. Ewan ko lang, parang wala din akong handa sa Pasko, Nay. Wala din ako, no, eh. Maluoy na lang ta.
Atong kwarta di.
Abot ta ani, mag-appear ta, mag-appear.
Matay handa Pasko.
Mao ang importante nga piskay taglawas og Ampo ta nga mawala ato mga sakit, di ba, Nay?
Okay.
Tay. Mo man ka magulanon, tay, luoy man kay kagnawong, tay. Say problema, tay, luoy man kay kagnawong.
Wala man.
Wala kay problema, promise ka.
Ay, problema masakiton ka.
<laughs> Niya, kumusta man? Naglakaw-lakaw ka ane?
Aga tindog-tindog dako kalakaw.
Ah, nagtindog-tindog ka. Mayo mayo, tay. Nagtindog-tindog ka.
Bitay-bitay lang akong tira ni.
Ah, lakaw-lakaw, tay. Ayo ipabitay-bitay.
Buntag ana-ana ra siya. Lihok ko niya.
Ano kabutan na.
Ah, ari ka magunit-gunit ane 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 ane. Ah, ari ka magunit-gunit. Kuha aning sablay ani, nay, makadaghan og lamok na.
Tinuod gyud. Dalagat man gud na.
Ah, dalagat ko na ato na sa gawas butang kay makadaghang lamok. Sa may sudan nato diha, nay.
Yan na.
Naurot na to mga noodles ug tinapa, nay.
Iya mo gyud.
Nahurot na. Then wala na po bugas si tatay. Wala na yung
Sukar gani akong sudan ron.
Unsay mo sudan, tay?
Asukar.
Asukar, Diyos ko, bawal man na nimong tamis, tay.
Di po di patamis kaayo.
Ah, gamay lang. Tagamtam lang niya nga nailami. Ah, Ah, lagi abi na ko og kuan.
Kay wa may sudan. Dili.
Oh, lagi, tay, kay abi na ko Ginoo ko asukar imong sudan, Diyos ko.
Gamay ra.
Okay, bawal na sa diabetes ng asukar, tay. Bawal gid na siya, tay. Ah, daming lamok, oh.
Bale dos katunga ra.
Dili ka mo moskitero matulog, tay.
Ma man wa makayo lamok.
Ulay lamok, tay. Ulay lamok, manumbag ra ng lamok, tay, no. Dili manggingkit. Di po ka kabatig lamok, tay, kay tulog pud kay ka. Di ba? Saan po na, nay, nga wala na po ko kapamaligya ron.
Mano man na wa na may kuan.
Oh, kalaag ta ko dire, dalang ta kog pan. Karon wala jud koy dalang pan.
Bilang.
Lagi.
Ang di lang.
So man ko kamaligya, gilantan po ko duha ka adlaw.
Okay lang man gud.
Okay lagi kayo. Okay na lang.
Kuyog ko merkado ang tinday palitan ko pan 20.
Ang to imong gihatag nilang nanay tatay ang duha.
Oo.
Ag kaluoy po sa anak.
Para snack niya magabi mata man usa.
Ah, umangon ka, tay. Oo ba?
Sahi mga isag kape.
Sana mai-share nyo itong video ko. Please like and share para kay Tatay Diabetes. Maaari na lang ko mga manaygon na lang ko ninyo, kantahan na lang muna ko Pasko. Aron pod mali. <laughs> Mag-abot tane, watay manghanda. Manganta na lang ta.
<laughs> Basig di na ay maluoy manghatag nato pinaskuhan.
Oo.
Ginoo.
Oo.
Oh, di gid matag na.
Kuan.
Shout out kay Shout out sa ating mga sponsor, Sis May, Sir Benny Chumaybay, Sis Tats Walker.
Parties ang daw.
Shout out Team Taghirap, Idol Boy Sardinas, Calso, as Sis Touch Worker, or Sis Charma, Ate Amelita, Dairobi, Ate Alicia. Shout out sa lahat. Sis Aisan, shout out, shout out. Sis Margie, Sis Anyong, Sis Worker, Sis Walk. Shout out sa inyong lahat dyan. At shout out din Shena Heart, Sis Shena Heart. Idasok, Idasok, shout out Idasok. Sis Arthur. Lahat-lahat ng mga classmate ko na hindi ko na pangalanan, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan o si tatay o. Ganyan lagi si tatay. Parang malayo iniisip ni tatay ba? Bulaga! <laughs> Atawa tay! <laughs> Ayaw sige mugot-mugot kay na. <laughs> Tawa lang og gihapon, bahalag way sudan. <laughs> Di ba, tay? Tatay, oh. Ganyan lagi si tatay. Ayan si nanay. <laughs> Dahil naman nakagpanalot to, nay. Wala pa kagpanalot. Sige lang, nay. Kay dalon to na akong galon diri, nay.
Oh.
Oh. Tingala man kung walang ngit-ngit man ari wala man day sugaan eh.
Tagaan ka galon. Tagaan.
Di ba naman?
Oh, tagaan ka na. Ihatag na ko tanang galon. Kamuray ko na to.
Kita ra hinlo ko no. Ko sige oh.
Kamuray hinlo tong galon na. Gikapoy man ko.
Lagi.
Nga, slango man ko. Lagi. Taluya na to ani eh.
Ako gahapon dai dapat ako ulo gahapon uy. Kasi ako ulo. Dili kanin palit ko gili ko.
Mangutang ta tag bugas ana ilang regalde napa man ko'y utang. <laughs> Dili ta utang na kay napatay utang. <laughs> Prinda to ni tatay. <laughs> Tay, prinda lang na mong nanay. <laughs> Ay, bugas.
Sugot si Rigaldi.
<laughs> Di mo sugot sa regalde.
Di mo sugot si Rigaldi kay ko ng kanon.
Lagi. Ampo lang tatay ha. Ampo lang tatay nga.
Basig dai maluoy.
Ay maluoy nga unta na.
Tagaan ko sa kahapsak.
Ilayas ko sa akong balay kay na mamasko na ko ako'y hatag.
<laughs> Ayan oh, lumayas to sa kanyang bahay. Dahil pag na may mamasko daw, wala daw siya ibigay. <laughs>
Nabi atong isang adlaw ulit taon siya. Te, mamasko ko na mamasko ka na ko dong wagi ko kahatag akong banag masakit ko
<laughs> Ah, sakto po. Yun sa po siya, nay. Okay ra po siya, nay. Ah, lisod pog pugson ka, nay.
Ug naa pa ko kwarta ato. Bisan 5 tagaan gid nako. Wagi.
Ah, ay, ihatag ang 5, nay. Mana lang po, nay, pwede mo nagkape ng 5. Ayaw kay
Luoy pod. Hanyo unta.
Luoy sila, nay. Luoy pod ka. Luoy pod si tatay.
Luoy sila sa mo makaluoy ko.
Samot ta.
<laughs> Yan naman kay pasyente, oh. Sama na imong pasyente nga. Layo man kay gunahuna na imong pasyente, ah. Akin-akin lang sa tiil eh. Parang wala lang. <laughs> Parang kabalo ba ka mo kanta, tay?
Dili.
Ah, kanta ba bisan unsa? Sige tay, kay ato padunggon ato ang mga viewers nag atong sponsor tay nga.
Kabalo di ay na.
Sige tay. Eh basin day mo kanta ka taga kag pinaskuhan. Manay kon tay, sige. Mamamasko ka tay, kanta tay.
Ay, taka mo kanta ba?
Bisag unsa nang makanta nimo sa unang panahon.
Wala, di mo kutig kanta.
Ah, ikaw na lang nay, kanta nay.
Na.
Na.
Daghang gani ko sayaw karon parte anang mga senior ah bahala mo diha oy. Ko dili
Ako na lay kanta para katatay.
Oh, ikaw.
Ikaw na lang sige.
Sige, kanta ba?
Kay maminaw. Mi.
Ikaw na lang tapal.
Ikaw tapal siya ay utang.
Ako na lay kanta tay.
Oh.
Direct mo na akong kanta. Pasko, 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 Pasko na naman muli. <laughs> Tawag-tawa si nanay.
Katawang bata.
<laughs> Sige. Paano sila magbigay sa inyo ng pinaskuhan? Pamasko kung hindi kayo kumakanta ng pamasko.
Ay pamasko.
Diretso na, nay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. <laughs> Di ka talaga marunong kumanta, tay?
Dili na.
Agay.
Ba kuno.
Sige, tay, dasalan tayo, tay, ha. Ay, ito, dito po ako sa tatay ngayon, tatay diabetes, at saka kay nanay. Na kinukumusta ko po sila. Naabutan ko si tatay na nakahiga, parang malayo ang iniisip. Tapos lagi siya nakaganyan, oh, parang magsulat-sulat ba na walang tinta. <laughs> At saka yung pa tatay nakaganon-ganon, oh, nakakinakin. <laughs> Ang layo talaga ang iniisip ni tatay. At saka si nanay, naabutan ko, doon, nag ano ng tubig. Nagpundo siya ng tubig ba. Okay. Ganun lang, Nay. Alis na ako, Nay. Nag, ano lang ako, nangungumusta lang ako, Nay. Sige, Tay.
Oh. Sige.
Alis na ako, Tay. Dito lang ako, taba. Nangungumusta. Anong ulam, Nay? Ngayon? Anong ulam ngayon?
Wala lagi yan mo.
Wala? Ah, daghang kahoy latan. <laughs> Ay, pareho tayo nito, walang mga ulam. At ito pa, nagkasakit ako, 2 araw ako na ano eh, may lagnat, may sipon pa nga ako. Sige, Tay.
Okay, salamat.
Salamat.
At sa susunod na ano, bibisita ako sa susunod, Tay. Sana may ano ako, kahit tinapay lang dadalhin ko ba. At sa kape. Bye-bye, Tay.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
Tay, bye-bye, Tay.
Bye-bye.
Oh, paglabas ko, ayan ka na naman, Tay. Yung mukha mo naman para na namang <laughs> Huwag kang malungkot, Tay. Ganyan ang buhay natin. Huwag kang malungkot. Smile lang. Smile lang ba? Parang wala lang nangyari ba? Para lang tayong walang sakit, di ba? Bye! Thank you for watching, guys! Don't forget, like and share. Bye! Tuyong! <laughs> Sorry tayo.
Bag na bitayan ko.
<laughs> So, ha?
Mangmusal sa ana ikuan.
Ah, ug mag-charge di ari is ibutang. <laughs> Apay tegong daw ni tatay. Bye-bye, tay!
Bye-bye.
Bye, alis na ako, tay.
Ah,
Shout out Silingan, my channel.
okay, salamat.
Bye.